For today's video nga, ay hindi pa nga okay itong boses ko dahil paus pa nga rin ako, pero vlog is life. At nakita ko nga ang aking mother-in-law ay busy-busy at kinahaponan nga ay niyaya ko tong aking hubby na mag-grocery dahil nga magluluto ako ng biryani. Isa yon sa mga paborito niyang pagkain na niluluto ko talaga guys dahil mahilig din naman si Lane sa mga Indian food at isa na nga dyan ang biryani. So minsan talaga guys, ayoko talaga sinasama itong hubby ko sa pag-grocery. Una is mainipin, pangalawa kung ano-ano pinagkukuha kahit hindi importante. Ang Boni pala guys ay isa sa pinakamurang grocery dito sa Netherlands dahil madalas ay nag promo sila or kaya malaki yung mga discount, especially guys sa mga karne. Kaya madalas talaga dito ko talaga niyayaya minsan si mother-in-law at saka yung hubby ko dahil nakakamura nga kami dito kung dito kami bibili ng mga karne kesa sa mga butcher guys o sa mga palengke dahil mahal talaga doon. So dito talaga kami bumibili. Kaya guys, kung kayo ay nakatira dito sa Netherlands, kung malapit kayo sa Boni, makikita nyo talaga ang diferensya ng presyo sa ibang grocery. So nandito na nga ako guys sa mga karne. Makikita ninyo yung pagkakaiba talaga niya. Per gramo dito guys, minsan may mga per kilo. Kapag talaga kami bumibili ng chicken guys, kasi hindi naman madalas dito, o yung mga Dutch hindi mahilig sa may buto na chicken. So madalas talaga chicken breast yung binibili namin na wala ng buto. So ang mahal niya talaga guys, kaya per kilo ang binibili namin chicken and naka 30% discount siya. Kaya napabili kami ng 2 kilos. So si Lane nga ay may nakita ditong ham, kaya bumili na rin siya. At saka guys, dito sa Netherlands, kung may partner o magkakaroon kayo ng partner na Netherlands, ang mga Netherlands guys ay hindi mahilig manlibre yan mga yan guys. Kahit mag-boyfriend or girlfriend kayo. Nung first date namin ni Lane, syempre si Lane mahiyain talaga siya. So, syempre, lilibre niya ako. Pero guys, mostly talaga kapag nagde-date dito ng mga Netherlands, minsan split kayo ng bayad. So, minsan, ile-less natin yung expectation talaga natin, especially sa mga Dutch or Netherlands guys. Dahil money is very important for them. Kaya guys, kapag kayo makikipag-date, minsan kung pag-aas sila split, meaning half-half kayo talaga, 50-50 kayo sa bill. Minsan may mga Dutch na ililibre ka na, pero the next date, syempre <laughs> hati na kayo guys, kahit mapa-coffee man yan o restaurant. Bihira lang talaga ang magbabayad ng fully bill ninyo, yung mga kinakain ninyo guys. Lalo na kapag kayo ay mag-asawa na. Lahat ng gastos sa bahay talagang hati kayo guys. So ako, nung time ko na nagsama kami ni Late guys, wala pa akong trabaho noon kasi 3 months ko hinintay yung aking visa. At the same time, buntis ako noon kay Sarah at hospital pa ako that time. Hindi talaga ako nakapag-work. So si Late talaga ang gumastos lahat na kailangan ko sa bahay. So wala talaga akong ginastos sa bahay. So kahit sa upa o wala ako talaga. Siya talaga ang lahat ng gumastos dahil siya nga yung may trabaho sa amin dalawa. At binigyan nga ako ng cashier ng sticker. Hindi ko naman alam kung anong gagawin ko dito. So, alam nyo ba guys, ang tagal-tagal ko pinagtitignan to. Yung mag-ama ko sa likod, nagkakaproblema na pala. Hindi ko alam. Hindi kasi mailak ni Lane yung upuan ni Sarah. So, natatakot siya. Baka mamaya bigla daw siya magpreno. Eh, tumalsik daw yung anak niya. So, ayun, ang tagal nila. <laughs> Si Sarah nga, nakatingin na nga sa akin. So, hinayaan ko nga muna yung mag-ama ko. Hindi ko naman alam na problemado na pala na si Lane. So, yeah, guys, pauwi na nga kami na. Pagka-uwi nga namin, guys, niluto kagad ni Lane yung shawarma na binili niya sa market kanina. Dahil nga daw, gutom na gutom na daw siya. So, kumain naman siya kanina ng dalawang mangkok na soup. So, ayun na nga, no, guys. So, ilalagay ko na nga sa freezer itong mga pinamili namin karne, guys, para i-stock nga namin. Para kung in case na kailangan namin, ay kukunin ko lang sa freezer. Hindi ko na kailangan lumabas o bumili pa sa market, guys. Minsan lang kasi magkaroon ng discount, kaya ginagrab talaga namin yung pagkakataon na makabili talaga. Dahil nai-stock naman namin lahat sa freezer. Yun lang naman ang kagandahan dito, guys. So, ayun na nga, pahirapan pa nga natin kasi maraming laman yung freezer namin. Kasi nga, nagluto ng apple mousse yung biyenan ko. Yung nakikita niyo mga white top. So, apple mousse po yan, no? Para sa winter nga na darating. Kasi ang hirap, guys, lumabas kapag winter dahil sobrang lamig talaga.